Nang, nung ako po ay nag-aaral pa lang ay tumutulong pa ako sa aking magi- magulang tuwing Sabado at Linggo sa pag-hollow block.
Naiyak kasi. Naiyak siya, mga kamusang. So what's up mga kamusang? For today's video, tatanungin natin ng mga kamusang natin kung ano yung buhay nila sa labas bago sila pumasok sa army. Una natin tatanungin si C S.
C S Nacionales, uh, nakatira sa Surigao del Sur. Uh, I'm twenty-six years old. Ang trabaho ko po dati ay construction worker. One year po ako sa construction worker at tinulungan ko po yung kuya ko pagpaaral. Tinustusan ko po at pagkatapos ko, um, nag-apply rin po ako sa ano, uh, nag-A P S A T at pumasok bilang sundalo, sir. At nandito po sa uh, two I D, uh, Division Training School at nandito na po.
Ano ba yung inspirasyon mo? Bakit naisipang magsundalo?
Ang inspirasyon ko po, ang inspirasyon ko po, sir, yung mga pinsan ko po, sir, ay naging sundalo, sir.
Uh, mga pinsan mo, mga sundalo.
Yun na, yes, sir. Gusto ko pong mangyari, sir, mag magserbisyo, sir, ng maayos, makakatulong sa gobyerno at sa aking pamilya din.
Makatulong sa pamilya.
Yes, sir.
Okay, mga kamusang, narinig niyo naman ang sinabi niya. So, marami siyang pinagdaanan sa labas bago siya pumasok sa pag-army. At isa naman itong uh, isa sa, sa magandang halimbawa ng mga kabataan ngayon na nangangarap magsundalo at para makatulong siya sa pamilya niya. So, si Sis,
Ako po si C S Udtuhan, uh, twenty-three years old, taga North Cotabato po. Uh, ang trabaho ko po nung una ay dishwasher po. Tapos nagkargador rin po ako. Sa hirap ng buhay po, uh, naisipan ko pong pumasok sa sundalo. Nag-take po ako ng A P S A T at uh, pinagpala, nakapasa. At dito ako naka, ano sa second Infantry Division. At para, mahirap po ang applyan pero pinalad po, nakapasok, kaya pagbubutihin ko po.
anong masasabi mo, Sis, sa mga aspiring na nangangarap din na maging kagaya nyo, na maging sundalo?
Sa mga C S na nangangarap na magsundalo, patuloy lang sa pangarap nyo. Huwag kayong malumural kung kahit anong mangyari, apply lang ng apply.
At saka tiyaga lang talaga. Tiyaga lang ng tiyaga. Huwag makalimutan na mag- magdasal. Yun lang po, sir.
O, ikaw naman, sis.
Ako po pala si C S Jimuel Ginugar na nakatila, na nakatira sa Makilala, North Cotabato. Ah, ako po ay ba- fresh graduate sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Nagsundalo po, nagsus, nagsundalo po ako, nag-apply po ako dito sa two I D, two I D dahil po ako po dati ay nag-R O T C at gusto ko pong mabung-, magbunga yung pinaghirapan ko nung ako ay nag-college po.
Hmm? Ikaw naman, sis.
Ako si si Cabrito, taga probinsya ng North Cotabato, Municipality of Adipas, twenty-five years old. <clears throat> Tagal na po ako nag-strike, magtatatlong taon na po ako nag-apply, pero hindi ako sumusuko, lumalaban pa rin para sa pangarap ko maging sundalo.
Bakit naiyak ka, sis?
Hindi po sir, walang po sir.
Ha? Naiyak siya. Naiyak si...
No sir. <clears throat> Sa nangangarap maging sundalo,
Ano ba, ano bang, oh, ano bang ano mo? Parang marami kang pinagdaanan nung nasa labas ka pa. Bago ka nakapasok dito sa pag-army.
una na po, pagdating ko po ng pag-aaral sir, na nagtrabaho po ako sa mall, saka sa Asia Brewery bilang painante.
Oh.
Tapos po yun, nag-exam po ako ng AFPSAT. Pagkapasa ko po, nag-apply po ako, pero sa <clears throat> katagalan ko po nag-apply, nag-expire na din yung una kong AFPSAT. Tapos hindi pa ako nawala ng pag-asa. Nag-exam po ako ulit at nakapasa na po na ulit. At saka nag-apply ako ulit dito sa, ah, nag-apply ako sa second I D at saka dito po ako pinalad. At saka <clears throat> sa mga ibang nangangarap magsundalo, hindi po basta-basta magsundalo. Kung gusto mo, ay kayanin mo lahat. Huwag ka lang susuko kung abot mo ang pangarap mo. Motto ko po sa, <clears throat> ang motto ko po ay plan your work, work your plan. At yun lang po, maraming salamat po.
Okay. Ano naman, sis?
Ako si si is Mark Clarence Rios from Bansud, Oriental Mindoro, twenty years old. Nang, nung ako po ay nag-aaral pa lang ay tumutulong pa ako sa aking magi- magulang tuwing Sabado at Linggo sa pag-hollow block.
Naiyak ka, sis. Naiyak siya, mga kamusang. Dahil sa kahirapan ng buhay niya sa labas, pinili niya yung magsundalo. Ngayon, sa sobrang saya niya na nakapasok na siya, naiiyak siya. Sige lang, buddy. Tuloy mo lang. Ano pa? Ano pa?
At lumuwas pa ako ng Manila upang mag-apply bilang isang sundalo.
Ibig sabihin, marami kang pinagdaan ng hirap bago ka nakapasok dito sa Army.
Yes, sir. Yes, sir.
So, kaya kailangan uh, pilitin yung mga graduate, no?
Yes, sir. Sir. Nag-exam din po ako ng P M A kaso hindi po ako pinalad kaya sa Army po ako pinalad kaya pagbubutihin ko po ito.
Uh, pagbutihan nyo, ah.
Yes, sir.
Ikaw naman, si
Ako po si C S De Los Santos from Barangay Sampaloc, Tanay, Rizal. I'm twenty-four years old. Ang pinagkakabalahan ko po nung ako'y nasa labas pa ay isa po akong estudyanteng nag-aaral ng third year high school. At nung nagkaroon po ng pagkakataon na magkaroon ng qualifying exam ng C S Q po sa two I D Infantry Division, ay sinubukan ko po. Awa naman po ng Diyos eh, nakapasa po ako, nakasama po ako sa mga naka, nakapasa sa exam. At ang pinagkakabalahan ko po ay habang ako'y nag-aaral ng college po ay isa po akong kakanin vendor po. At sa nga nangangarap po na na kabady ko dyan na sana huwag kayong sumuko. Na-failed man kayo sa unang apply nyo nung tayo sama-sama pa, sana pagpatuloy nyo. Yun lang, sir.
Ayun. Uh, buddy, good luck sa training, ah.
Yes, sir. Sir.
Uh, huwag tayo susuko para sa pangarap.
Sir.
Uh, so yun lang mga kamusang.